Kailan pa naging lambingan to? Syunga, pag ako ginanito, diretso sa mukha to. Dami ng pinakitang clips na napaka-controlling na BF si Daniel. Yung tinitigan niya pa lang si Kath na para bang gustong manapak. Si Kath parang batang tahimik at nakangiting aso pero deep inside, mata ni Kath na napahiya pero gusto pa din ipakita na okay siya.
Parang napagod na ako sa lahat.
Mainit na pinag-uusapan na ngayon at viral na sa social media ang maikling video kung saan di umano allegedly ayon sa mga netizens na nakapanood ay tila tinangka raw sapakin ni Daniel Padilla si Kathryn Bernardo sa lumang video na usap-usapan na ngayon sa social media. Muling lumikha ng ingay sa social media si Kathryn Bernardo dahil sa kanyang latest interview with Mega Magazine, kung saan direktang sinabi rito ni Kathryn Bernardo na papatawarin daw niya si Daniel Padilla sa panloloko at pananakit nito sa kanya, ngunit hindi raw ibig sabihin nun ay makikipagbalikan siya at papapasukin niya ulit sa kanyang buhay si Daniel Padilla. Kasunod ng pahayag na ito ni Kathryn Bernardo sa kanyang interview with Mega Magazine kung saan siya ang cover this month ng Mega Magazine. Kumalat at talaga namang pinag-usapan na ngayon at umani ng samot-saring negatibong reaksyon mula sa mga netizens ang lumang video ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Kuha ang video sa nakaraang Star Magic Ball ng ABS-CBN noong pang mga nakaraang taon. Mapapanood raw, allegedly ayon sa mga netizens, sa viral video na ito na tila allegedly di umano tinangkang ambangang sasapakin raw ni Daniel Padilla si Kathryn Bernardo. Narito, panoorin. Makikita sa video na viral na nga ngayon at usap-usapan sa social media na biglang itinaas ni Daniel Padilla ang kanyang kanang kamay at bigla niya itong inilapit nga sa mukha ni Kathryn Bernardo at base naman sa mukha nito ay tila hindi ito natutuwa na parang galit. Makikita naman na nakangiti pa si Kathryn Bernardo bago ito gawin ni Daniel Padilla. Ngunit nang biglang itaas na nga at ilapit nga ni Daniel Padilla ang kanyang braso at kamay sa mukha niya ay makikitang biglang gulat na gulat ang mukha ni Kathryn Bernardo at makikita naman sa mukha ni Daniel Padilla na tila galit na galit ito. At hindi malinaw kung ano ba talaga ang katotohanan sa likod ng viral na video na ito dahil maikli lamang ang video. Ngunit lumikha nga ito ng ingay sa social media. Marami mga netizens ang nagsasabing maaaring tinangka raw ni Daniel Padilla na ambangang sapakin si Kathryn Bernardo. Pero may mga netizens naman ang nagsasabing baka naman daw naglalambingan lang ang dalawa at nilalagyan lang ng issue. Narito ang ilan sa mga reaksyon, komento ng mga netizens na nakapanood na sa viral video na ito ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Ayan, ano sa tingin ninyo? Inambangang sasapakin ba talaga ni Daniel Padilla si Kathryn base sa video na ito? O baka naman talagang naglalambingan lang sila, kayo talaga? Kung pagbabasehan ang mukha ni Daniel Padilla nang gawin niya nga ito at ang naging reaksyon ni Kathryn Bernardo, anong say mo?